I get a lot of plants!
Everything changes every which way.
Hello, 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 bro! Sa wakas, makapag-video din ako ulit, bro.
You got to hold on to what you.
Kamusta na kayo, bro? DaReal again on your screen. Etong video na to, bro, matagal ko nang gustong gawin to. Pero tinatamaan ako ng procrastination, bro. Kaya hindi ko magawa-gawa to. Pero this time, bro, gagawin ko na. Hindi ko alam. Basta para sa akin, magiging satisfying tong video na to, bro. Ewan ko sa inyo, kasi ako, bro, is mahilig akong magputol-putol ng mga halaman. Na-addict ako pagka naamoy ko yung pinagkatan ko ng ano, bro eh, ng dahon, pinagkatan ko ng cuttings, and bro, inaamoy ko minsan yun, bro. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Mukhang naglilihi ata ako ah. Joke, joke, joke. Pero ayun, bro, magiging satisfying tong video na to, bro. Kasi maghihiwalay ako ng mga plants, mga baby plants sa kanilang mga mother plants, bro. Yung mga mother plants na yun, bro, is nakuhanan ko na rin sila ng mga babies. Matagal na. Mga 2 times, 3 times ko na silang nakuhanan ng mga babies nila, bro. Yung mga kukunin ko mga babies ngayon, bro, mga baby plants is parang apo-apo na nila sa mga tuhod nila, bro. <laughs> Samahan niyo ako, bro, na maghiwalay ng mga baby plants sa kanilang mga parent plants. And bago ko gawin yun, bro, please subscribe and click the notification bell para naman madagdagan tayo, bro. Para naman madagdagan yung mga subscribers natin, bro. Please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin, bro. So, ayun, wala nang maraming salita, bro. At tara, umpisahan na natin mag-cut ng mga halaman. Let's go! Ayan, umpisahan na natin. <laughs> Umpisahan ko nang ihiwalay itong baby na reverted. So, unahin ko na ditong tanggalin. Hanapin ko lang saan ako magka-cut dito. So, dito ako magka-cut. So, gagawin ko na yung first cut. Ano ba? Kailangan ba kutsilyo dito? Nasa pag-cut? Parang mahirap siyang i-cut eh. Okay, I'll make the cut. Mahirap, tinatanggal ko lang yung mga <laughs> roots niya. May natanggal pa ako. Oh, maliit na. <laughs> May natanggal akong maliit na sunoy niya. Sayang. Pero okay lang. Kasi magbibigay naman ng panibago yan.
Oh, di ba? Well-rooted na rin siya. Ito ko siya kinat. Pwede ko pa nga siyang ikat dito eh, pero hindi na. <laughs> Okay na to. So, yan. Ito na yung first cutting, yung reverted. Lalagay ko lang siya dyan. I'll proceed to the next one. Saan ko kaya ito ikakat? Naputol kanina. Hanapan ko lang kung saan ko siya ikakat. Ayan. Nakabaon na talaga to eh. Yan oh. Hugutin ko lang din tong root na to. Talagang well-rooted na to. <laughs> Oh, eto na yung second. Yan oh. Hindi ko na siya ikakat ulit kasi magkakaroon na naman ako ng madaming ano dito, <laughs> halaman. So yan. Ito yung mga variegations niya. Lalagayan lang natin siya ng fungicide. Lalagay ko lang dito sa mga sugat. Para lang nagpe-paint. Meron na tayong isa. At pangalawa. Lagyan lang din natin siya ng fungicide din. Kailangan natin tong fungicide para hindi mabulok or para hindi magkaroon ng infection yung mga kung saan tayo nag-cut. Ito na lang yung natira. Meron na akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na beses ko na siyang nakuhanan ng babies, bro. And magkakaroon ulit siya ng mga panibagong shoots at magkakaroon ulit ng panibagong halaman yan, bro. And abangan natin, bro, kung ibabalik niya ba yung mga heavy variegations niya. So, yan. Bababa ko lang to. At isusunod na natin to. <laughs> Black Cardinal. And hanapin ko lang kung saan ko siya ikakat. Pinagpapawisan na ako ah. Ano, kawawa naman tong black cardinal na to. Sa totoo lang, papalitan ko na to ng soil para naman makabawi ako. <laughs> Ayan. Hinahanap ko lang kung saan ko siya ikakat. Doon siguro. Di pala siguro. Doon. Doon ko siya ikakat. Yan. Cut ko na. Yan. Ito na yung first cut ng black cardinal. Yan. Ito yung mga roots niya. Lagay ko lang siya dito and i-cut na natin yung pangalawa. Kasi kailangan mong i-cut din to eh. Kailangan ding i-cut talaga tong mga baby plants na to para magkaroon ng chances yung mga lumalabas na mga suloy niya para maging panibagong mga plants ulit. Yan.
Oh, yan. Ito na lang yung natira at marami pa siyang mga <laughs> papalabas na mga baby plants. Marami pa siyang papalabas na baby plants kaya expect natin na marami pa tayong makukuha ang babies dito sa mother plant na to. Yan. Papalitan ko na rin siya ng potting medium. Bababa ko lang. Di ko alam bakit nagkakaganito yung dahon nyo. Di ko alam bakit. Bango. Oh, di ba? Ito yung second plant. Lagyan ko pala to ng dite, no? Nakalimutan ko. Baka mabulok. Saan naman ba yung isa? Saan ko? Ayun. Parang kulang. <laughs> Hindi pa natatanggal yung stress ko. Gusto ko pang mag-propagate. <laughs> Buti na lang na meron yung Burle Marx. Eto bro, madali lang din i-propagate to. Pagka tinanggalan mo ng isang suloy to, magsusuloy ulit siya ng tatlo. Pag tinanggal mo yung tatlong suloy doon, magsusuloy yung tatlo ng 9. Ganyan, ganyan siya kabilis <laughs> dumami. Pero gusto ko tong variegated na Burle Marx bro. Kasi maganda siyang tignan. Elegante siya tignan. Mukhang mamahalin. <laughs> Favoritism talaga eh, no? Sige, kuha tayo ng isa. Isa lang. Kuha lang tayo ng isa. Tignan lang natin if gaganda yung variegations niya. Dito ko siya ikakat. Kita nyo ba? Dito ko siya ikakat. Oh. <laughs> Doon ko siya kinat kasi naiparot ko na to eh. Nakaplano na talagang mai-propagate to eh. Naputol <laughs> bro. Naputol. Yan. <laughs> Yan bro ah. Pagka may mali akong mga nagagawa, comment down below bro if may mga mali akong nagagawa. Comment down below. <laughs> Para hindi magkaroon ng rottings, rottenings. There are happenings eh. Woo! I get a lot of plants! I got a lot of plants again and again. Marami na naman akong didiligan. It's time para ipaso. Di ba ang elegant ng mga dahon? Pero ayoko yung pure na variegated kasi malulusaw yun ng mabilis eh. Gusto ko yung mga ganito lang bro. Okay, let's pot this up. Dito ko siya ilalagay. Okay. Ilagay muna natin siya dyan. Konti. Potting mix. At Etong plant na to is dapat na magkaroon ang lahat ng mga plant parent kasi napakadaling buhayin, napakadaling dumami, and at the same time, madali siyang alagaan bro. Hindi siya maselan. Lagay lang tayo ng sapat.
You know, I don't even really know where to begin because it seems like
May sapat lang. Kasi di ba, pagka sobra, masama.
every time I get ahead,
Di ba? Lahat naman ng sobra masama eh.
I end up going two steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride.
Di ba bro? <laughs> Di ba bro? Lahat ng sobra masama.
You know what I mean?
Siksikin lang na ganyan para hindi... Dami lamok! Dami lamok! Okay, one down. Lagay ko lang siya dyan. No? Dapat yung nakikita nyo yung variegated. So next is yung merong konting variegation na blizzard.
One unique, one special thing.
Dalawa yun, no? Gusto ko ba to? <laughs> Hindi ko alam. Dito ko ilalagay itong isa. Ganyan, no? Goods. Pwede lang, no? Okay lang. Isang scoop muna. At saka ilagay ang mga roots.
No matter where you're from, all around the world, it's one unique, one special thing.
Dapat ganyan siya. Kaya niyang tumayo. Sarili niyang mga paa. Ay, hindi pala, no? <laughs> Wala palang paa to. So, kaya na niyang tumayo sa mga sarili niyang roots. <laughs> Siksikin lang ng mabuti. Okay? Pot 2. Ito yung reverted naman. Tapos, ganyan lang. Bonggay. Ang tawag sa kanila pagka walang variegations is gigantium. Yun lang. Yun lang ang ano, Philodendron giganteum. Kaya pagka nagkaroon sila ng variegations, ang tawag na sa kanila is Philodendron giganteum blizzard.
You like that?
RT. Goods na ako dito. O, di ba? Nakapat na yung dalawang giganteum. So next, black cardinal. Parang gusto ko siyang ilagay din eh sa white.
We feel that vibe all night.
Okay lang naman, no? Kitang-kita yung pagka-black niya kasi white tong mga pots niya eh.
You know, I don't even really know where to begin because it seems like every time I get ahead, I end up going two steps back.
Ganun ba yun, bro?
So tonight, I'm just gonna let this one ride.
Okay, kaya mo na bang tumayo sa sarili mong roots?
You know what I mean?
Yan, kaya na.
Dagdagan ko lang ng konti. Kasi parang hindi ako satisfied eh. Uy bro, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe naman kayo bro. Please support my channel bro. Support our channel. Next is this one. Meron pa siyang papa-unfurl na leaf. Kaya hindi ko alam kung <laughs> ano mangyayari dito. Whew!
No matter where you're from, all around the world,
Goods! Whew! Talagang ito yung exercise ko bro. Pagka ano, pinagpapawisan ako.
it's one unique, one special vibe.
Yan oh. So, meron na akong apat na panibagong, ay, lima. <laughs> Meron na akong 5 na panibagong plants bro. At yan, nadagdagan na naman ng 5 yung didiligan ko. Nako, pero ganyan talaga bro. Napaka-therapeutic naman kasi ng therapeutic. Nakaka-relax din kasi mag-propagate bro. Ang mag-alaga din ng halaman. Kaya nagustuhan ko din eh na mag-alaga ng halaman kasi nakaka-relax. Nakaka-relax. Imbis na ikaw yung nasasaktan, ikaw yung nananakit sa kanila. Pero nag-grow naman sila. <laughs> Pero habang sinasaktan mo sila bro, pagka pinapatay mo sila, doon naman sila mas gumaganda. Doon sila dumadami. Yung mga mother plants nito, dadami yon. Ganon. So yun bro, tapos ko na silang mga maipaso itong 5 plants at didiligan ko na lang itong mga to. If hindi ka pa nakasubscribe bro, <laughs> tumutulo pa yung pawis ko. If hindi ka pa nakasubscribe bro, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated dito sa channel natin bro. Ang tagal. Pwede naman kasing ganito. Oh, edi ang bilis. Ay! Whew. So yun bro, if nag-enjoy kayo dito sa video na to, or pagka may mali man akong nagawa bro, please comment down below. If hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin bro, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated dito sa channel natin bro. So yun, hanggang dito na lang bro. Hanggang sa muli, DaReal out.
Trust each other, always make things right.
Peace bomb.